Suspect sa pang-hold up sa isang parking attendant sa Quezon City, arestado. Ang suspect sa kakatanggi sa akusasyon ay nadulas pa na may dala siyang baril nang mangyari ang pang-hold up. Si Bel Custodio sa report.
Makikita sa CCTV ang isang lalaki na nagmamadaling maglakad sa isang subdivision sa Barangay Talipapa, Quezon City. Saglit siyang napahinto nang may makakasalubong na siya na isang opisyal ng barangay. Tinangka niya bumalik pero nakaantabay na pala sa kanyang likuran ng isa pang taga-barangay. Dito na siya sinunggaban para hindi makawala. Nagpupumiglas pa siya kaya nagsanib puwersa na ang mga taga-barangay. Pinadapa na lang nila ang lalaki hanggang sa dumating ang pulis para siya'y pusasan. Ayon sa pulis, nakatanggap sila ng reklamo mula sa biktima ng pang-hold up. Nangyari ang pang-hold up sa Tandang Sora Avenue dakong alas 10 ng umaga noong Miyerkules.
Isang parking attendant ang tinutukan nito ng suspect at nagdeklara ng hold up at kinuha po yung cellphone niya.
Lima rin sa mga biktima nito ang lumutang at idiniin ang kawatan. Itinanggi ng suspect na siya ay magnanakaw.
Pagbuno po ko sa lalaki po. Kasi kinukuha niya, titignan niya po pilit yung bakal na dala-dala ko.
Pero nang tanungin ko anong klaseng bakal ang dala niya,
Kasi po may dala akong bakal po. Baril po.
palusot ulit ng suspect na hindi naman sa kanya ang baril. Hindi bumenta ang alibay ng kawatan kaya himas rehas pa rin siya dahil sa patong-patong na kaso. Nakumpiska sa suspect ang hindi lisensyadong baril, tatlong bala at cellphone. Bel Custodio para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.